Good day sa inyo. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa kagat ng daga. Mag-ingat din tayo sa mga kagat ng daga dahil delikado ito. Una, ang tip natin, maglinis mabuti ng bahay kasi ang daga laging gutom, laging naghahanap ng pagkain. So, kailangan linisin mabuti ang lugar na may pagkain, takpan ng mga basura at ang mga tirang pagkain, ilagay sa mga saradong mga containers. Pangalawa, takpan yung mga dinadaanan ng daga. So makikita nyo meron niyang butas. Takpan yung mga pinto, mga dingding, para hindi na sila lumabas doon. Ah, ngayon, kung talagang marami ng daga, ang pinaka-epektibo talaga ay mag-alaga ng isang pusa na tinrain ninyo kung paano pumatay ng daga. Pero kung kayo ay nakagat na talaga ng daga, ito naman ang mga dapat nating gawin. Pag nakagat ng daga, kailangan hugasan mabuti yung kagat ng daga. Sabon, tubig, hugasan, tuyuin. Pag natuyo na ninyo, lagyan ninyo ng povidone iodine, lagyan ng antibacterial ointment, lagyan ng gasa at tape para maisara at hindi na malagyan pa ng dumi yung, yung sugat o yung kinagatan ng daga. At pumunta tayo sa isang doktor para mabigyan kayo ng antibiotics kasi nga ang daga merong tinatawag na Streptobacillus or Spirillum minus. Ito yung bakterya na nandun sa bibig at hingahan ng daga. Ang mga dapat nating bantayan, ah, simula pagkakagat hanggang sampung araw o mga ilang linggo. Tignan natin kung merong matinding paglalagnat, pagsusuka, masakit ang ulo, nagkaroon ng rashes at matinding pananakit ng kasukasuan at katawan. Pag ganito, kailangan na tayong kumonsulta din sa doktor. Ang, walang gaanong rabies ang daga, ilan lang ang meron, pero kailangan din natin ng bakuna laban sa tetano dahil madumi nga ang kagat ng daga. So sana maging malinis tayo at mapagbantay tungkol sa mga daga. Salamat.